So, tester natin. So, yan. Kita mo, sir? Ah, tester natin ha. Ayun, gumana na siya.
Okay, gumagana.
Then, balik na natin. Sure na yan. Ayan nyo. On natin. Ayun, may power na. Then, yung cold.
Okay.
Okay. Good. So, ngayon, meron tayo dito ng uh, customer na ang reklamo niya ay no power. So, wala, wala talagang power. Then, so try natin kung totoo yung uh, sinasabi niya. Right. So, try natin isaksak. Okay. Then, so kung makita niyo dito sa indicator, wala talaga. Walang, dapat iilaw to siya. So, ito yung problema niya. Wala daw power din, hindi na lumalamig. Kasi hindi, hindi talaga umilaw kaya hindi lumalamig. So, dito, tingnan niyo dito sa switch. Yan. So, na-try natin i-on. Then, oh, try natin i-on natin lahat ha. Yan. So, wala talaga. To. No power. Ayan. So, walang indication. So, ang una natin gawin dito, of course, so, tanggalin natin sa saksakan. So, una natin uh, i-try dito, yung pinaka-basic talaga. Kung paano mag-troubleshoot ng mga no power na mga appliances. So, of course, unahin natin dito sa kanyang uh, one, uh, supply. So, buksan muna natin itong dito banda kasi ang duda ko dito, ang duda ko dito baka switch na lang may problema dito. Natin. So, ito. Yan. So, baka switch lang naging problema. So, una natin gawin dyan. So, gagamitan natin yan siya ng, uh, ito, gagamitan natin ng multi-tester para malaman natin kung may supply ba talaga o wala or mayroon ba yung continuity yung supply. So, ilagay mo lang dito sa continuity na side, dito sa may yellow or sa ohms. So, dapat dito siya nakalagay. So, try natin yung pinakababa. Then, try mo, try mong i-continuity. Ayan. Okay, so meron. So, check natin yung switch. Dito, sir. So, tingnan natin, sir. So, tingnan natin yung switch. So, yung uh, switch sa may off. So, dito. So, try lang muna tayo yung switch lang muna ha. Mamaya tayo magpunta. Okay, meron. So, good pa yung switch niya. Then, next natin, dito. Okay, good pa rin yung switch niya. Ayan, oh, may continuity. So, dito, kasi goods ang kanyang uh, mga switch. So, dito tayo punta sa main line.
Ito yung tanggalin natin. So tanggalin natin yung mga socket dito ng dalawang wire. So itong uh, black at saka white, ito yung papunta dito sa source niya or sa male plug. Dito yan siya. Check natin. Check natin yung wire. So dito, uh, sir, paki-hawak. So check natin yung wire. So ayan. Check natin. Dito. Ipindutan lang yung Okay, check natin yung ito na. Check natin yung wire. So ayan, may continuity. Focus. So yung wire nito, ayan, ito ka, dito ka, dito. So may continuity yan siya, ito. Ayan. Then next natin yung, try natin yung isang uh, male plug, ay yung isang terminal ito. So meron din. So wala, walang problema. So walang problema yung kanyang male plug. So next natin dito, pag uh, tandaan nyo lagi, pag galing sa supply, of course, ang isang wire niyan, papunta niyan sa fuse. No? So ito parang makikita natin yung problema. So try natin i-tester mula dito hanggang sa taas. Kasi before yan pupunta sa switch, of course, dadaan muna yan sa, sa kanyang fuse or fuse box. So dito, tingnan natin yung sa taas. Ito yung papunta sa fuse. So baka wiring lang yung problema. Then, check natin. Okay, may continuity. Good. Ang mula sa fuse, then papunta yan sa switch. Yun naman yung i-check natin. Ito. So ito yung kan. Try natin. Yung ang galing sa fuse na supply, ito, i-check natin. Ayun, walang continuity. Ayan. So sa madaling sa salita, fuse yung problema. So ito, tingnan nyo naman, oh, wala na siyang fuse. <laughs> Ito ang problema, oh. So wala na siyang fuse. So try natin paganahin na so uh, tingin ko ito lang yung naging problema. So gagamitan natin ng uh, ito, gagamitan natin ng alligator clip. So, then i-try muna natin i-jumper kasi iwan ko lang baka nawala nila yung uh, housing ng fuse. So try natin i-jumper. Ayan. Ayan siya. So uh, try natin testeran. Tester natin. So, mula dito sa fuse, for example, ito na yung ginawa natin fuse. Try lang muna, jumperan natin. So, try natin ila i-continuity. Oh, yun na, may supply na. Ayan. Ayan siya. So, try natin bandarin. So, Sir Dave, isaksak mo na dito. Eh, sir.
Isaksak Sir Dave. Ayun, dito na. Ingat, ingat ka sir, kay two twenty ang sobra. So ayan. Ayan na, may power na. So try natin i-on sa kayo. Try natin dito. Namatay yung one. Ah, yan, on natin na. Ayun. Ayun, simple lang. Okay na? Wala na. Okay, so ito mga ma'am at saka sir. So ang problema nito, nawala nila yung uh, fuse housing. So yung dito banda oh, nawala nila. So ewan ko lang, baka nalaglag ng mga bata kasi nasa school to. Kaya di mo ma, di mo na ma, baga malaman kung sino yung nakawala. So ang gagawin natin dito, for temporary lang, sabi niya kasi niya, bilhin, bilan ba daw niya. Saka mahirap kasi ito hanapin, hanapan ng kwan. So ang style natin dito, gagawa tayo ng fuse. No? Ito lang oh, mga dalo, dalawang strand lang ng wire or isa. Kung maka-encounter pala sila ng short circuit, so madali lang maputol ng wire. O, isang strand lang, okay na siguro, or dalawang strand. So ang gagawin natin dito, ito siya, tingnan nyo. So i-direct na lang natin dito sa likod. So ito, itong na wire, so isulda na lang natin dito. Dito siya, isulda na lang natin. Ah, saka dito. So ibalot na lang natin dito siya ng sinkable, uh, sinkable tube para safety. So itong gawin natin. Okay. Putol tayo ng wire. Then, ito, kuha tayo dito ng sinkable tube. Okay, so may mga student tayo dyan na nag-actual. So, tira lang kami tira. May busy pa sa inyo. Okay. Ito lang gawin natin para safety. Ito lang, gagawa tayo ng fuse. Then, ilagay natin sa sinkable tube. So, ang maganda nito sana kung ihinang natin. Ang problema lang, wala tayong panghinang. So, para safety na rin, baka may pumasok na butike or ipis dyan. At saka madaanan niya to, so magkaroon to ng short circuit. So gawin natin, ibalot natin sa sinkable tube dito para gaw gawin natin siyang parang fuse. So ganito. So at saka ilagay natin dito. Okay, tingnan nyo ha. Ito yung style. So ito muna yung gagawin natin. So gawa tayo ng mga improvised fuse. Ayun, nakabit na natin.
Bale maging ano to sa sir, ah, temporary forever.
Oh, oh, temporary lang muna. At saka aware naman ang teacher nito na ito yung ginawa natin. So anis tayo sa paggawa natin guys. Ayan. So lagyan lang natin ng temporary fuse. Ayan siya.
So, pinagbabawal na teknik lang to, pero sa totoo lang, malaking tulong to. Ayan. So, wala talaga tayong makita na kuwan kasi school to eh. So marami yung may-ari ng dispenser. So lahat sila nandun sa room yung may-ari. So ayan, nilagyan muna natin ng fuse. Tingnan nyo. Yan. So wire lang yan na nilagay natin sa loob. Actually, hindi man yan sana standard, pero yun lang ginawa natin. So tester natin kung gumagana. Check natin. Ayan. Ayan ito, tingnan nyo. So tester natin. So ayan. Kita mo sir? Ah, tester natin ah. Ayun, gumana na siya.
Okay, gumagana.
Ayan, balik na natin. Sure na yan.
Shoutout po sa ating mga solid subscriber, Ichi Takpan, Adrian Raquinho, Kirito Vlog, and Jack Lloyd Legardi. So thank you so much mga idol sa walang sawang pagsuporta sa ating munting channel. Sa ating mga solid subscriber dyan na gusto magpa-shoutout, please comment down below para ma-shoutout kayo for the next video. Thank you so much and God bless.
Then, okay, try natin. So, gagana naman. Open na natin. Okay. So, tingnan nyo. On natin. Ayun, may power na. Then, yung cold.
Okay.
Okay. Good. Yun lang yung review natin sa problema ni ma'am na sira daw yung dispenser nila. So, kung fuse lang. Kasi ito, yung mga bata kasi sobrang kulit, no? Baka tinanggal-tanggal nila, tapos di na nila mabalik kaya wala nang power yung kanilang dispenser. Ah, that's all. Thank you. So, shout out sa aking mga pre-service teacher, Sir uh, Arceo at saka Sir Abuan. Shout out muna kay Sir Arnold, so kay Sir Jericho, so, at saka yung kay Sir Villanueva na you know, busy pa sa pagkain. And then shout out sa ating uh, cameraman si Sir Berganyo.
Kuha na.
Thank you so much for watching. So, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating channel, pa-subscribe naman. Then, pahit naman ang notification bell para laging updated sa next upload natin. So, thank you so much. Have a blessed day.